Hi mga beshi ko! Good morning! Today is Tuesday, so walang pasok ang Jamela nyo. Kaya ngayon, i-update ko na kayo dito sa aming ubasan, dito sa veranda. So ayun, lalabas tayo ngayon at nandito ako ngayon sa loob ng room namin. Actually, wala talaga sila at ako lang ang tao dito sa buong bahay namin. Char! Since totoo naman. So hindi naman, may baby doon sa taas. So bawal tayong mag-ano doon, mag-ingay. Kasi syempre baby yon, kailangan niyang matulog. There. So ayun na nga, i-update ko na nga kayo dito sa ubas. So syempre, marami na tong bunga. Kaya ito na. 'Di ba sabi ko nga sa inyo, dito lang to sa veranda namin. Ayan yung ubas namin, ito yung veranda namin. Actually, dito lagi ako nagti-TikTok everyday, not everyday ha. Every Saturday and Sunday, but not everyday. Char! Ito na nga yung veranda namin na sinasabi ko sa inyo. <clears throat> At andito yung ubas namin. So ayan na. Char! Yan yung ubas namin. Papakita ko sa inyo. Lalabas tayo. Mula dito sa aming kwarto. O, diba? Harapan lang sila. And then, dito, yan. Actually, ito yung room ni Ate Annie, Jen. Tapos yan na nga, ipapakita ko na nga sa inyo yung ubas. Actually, napakadaming bunga. Kaso, hindi pa siya hinog, kaya super asim pa siya, kaya hindi pa namin siya mapitas-pitas. So, ayan na. O, ha? Yan. O, diba? Papakita ko muna sa inyo yung, oh, good morning! Good morning, Poland! And good morning, mga beshi ko! So, ito na nga yung mga ubas. O, diba? Ayan yung mga ubas namin dito. Napakadaming bunga. O, diba? Nung unang video ko, sabi ko nga sa inyo, kakatapos ng mag-snow, kaya nakalbo siya. Diba? Sabi ko sa inyo, hindi yan patay. So, ayan, nagbunga na nga siya at napakadami nga niyang bunga. O, diba? Sabi ko sa inyo, i-update ko kayo dito sa aming ubas, dito sa veranda. Dito lang yan sa Poland. Char! O, ayan. Ang dami niyan. Ang dami niyang bunga. Ayan, o. Hanggang taas. Actually, yung room ko, first floor siya. Abot hanggang second floor yung ano niyan, yung bunga. O. Tapos hanggang doon sa baba. Ang ganda ng langit. Ayan yung langit. Ang ganda. O, diba? Ayan yung bunga. Actually, marami kaming tanim dito. Ay, marami. Marami kaming tanim dito sa ano, sa labas ng bahay namin. May mga tanim din dito na apple, and then meron din ditong cherry, and then walnuts, and then may mga berries pa sila dito. Hindi ko alam kung anong pangalan nun. Tapos yung iba nga, nakikita ko nga sa palengke pag namamalengke ako every Saturday. Ayan, hanggang dun yan sa yan, dun sa ano, sa ibaba. Di ba? Ang dami niya sobra. Oh, ayan yung bunga. Oh, di ba? Hindi, ito yung mga sili. May mga tinanim dyan si Joy na sili. Ayan.
Oh, ayan oh. Yan yung bunga. Oh, di ba? Ang dami. <laughs> Nakakatuwa siyang tingnan kasi sobrang dami. Ayan. Sabi ko nga sa inyo, pag nag-summer dito sa Poland, mag-uusbungan yan. Tapos yung iba, marami pa siyang flowers dito. Nagpa-flower-flower pa. May nakita ko dito. Ay, ito. Kaso nga lang, syempre, parang ano na siya. Ay, hindi. Ewan ko kung dyan yun. Parang hindi yata. Hindi yata niya yung flower. Ibang halaman yata yan. Dumikit lang yan dyan. Napakadami niyan mga beshi ko. Ayan. Oh. See? Ayan ang prutas na ubas namin dito sa veranda. Napakadami. Nakakatuwa. Ayan oh, ang dami niya. Kita niyo yan? Oh, ang dami. Ayan pa. Ang dami-dami niya. Ayan, may bees. Oh. Yan yung bunga ng aming ubas. Dito lang yan. Di ba nakakatuwa? Napakaliit na bagay pero tuwang-tuwa na ako dyan. Mga beshi ko, yan yung ubas namin dito. Oh, see? Ayan, nagawan ko na kayo ng video and update dito sa aming ubas dito sa tabi ng room namin. Aha, nakakatuwa. Ah, diba? Ayan. Siya. Actually, hindi ko pa siya maputi-puti ngayon kasi tingnan nyo naman, hindi pa yan hinog. Pero kung hinog na yan, putihin na natin yan. Pero syempre, kasama ko pa din kayo sa pagputi niyan. I-update ko kayo kung gaano kadami na-harvest namin ubas dito sa veranda namin. O, diba? Napakadami niyan, super. Ayun, meron pa doon. Diba? Napakadami. Nakakatuwa. Natutuwa ako kahit sa simpleng bagay lang na yan, tuwang-tuwa na ako dyan. <laughs> Yan yung mga ubas. Nagtatago pa sila, oh. Nakatago pa sila sa dahon. Oh, ang dami. Oh, diba? Ayan. Ang dami niya talaga. Pag pumunta pa ako sa baba, napakadami. So, ayun na nga guys, at ma-update ko na kayo dito sa ubas namin dito sa veranda. Sobrang dami niya. At meron pa dun sa baba, diba? So, last video natin is mag-harvest naman tayo ng ubas. So, sa susunod na yon kasi hindi pa naman siya hinog, diba? Hindi pa siya hinog, kaya hindi pa natin siya haharvestin. Ayan. Sa susunod, i-update ko kayo. Siyempre, kasama ko kayo palagi. So, ayun lang mga beshi ko. And bye-bye! Bye! So, ayun, magti-TikTok na ako for since mag-isa na lang ako dito, magti-TikTok naman ako ng bongga-bongga. So, ayun lang for today's video. Bye!